Pinapainit po si Kawasaki. Tagal na po siyang hindi nakikita sa aking YouTube channel. Kaya i-road test po natin siya. Ayan, para inyo pong makita.
Ayan. Let's go. Yeah. <laughs> Let's go back. Kausok na ba? Ha? Kausok! Mausok yung si Kawasaki. Sumobra yata yung lagay ko kanina. Yung tuti na nilagay ko, sumobra oh. Pare, siguro fifty milliliters yung nailagay ko. Dapat lang to ay nasa thirty. thirty milliliters. Ah. Ah. Ah, ang ganda mag-vlog. Ah, makulimlim yung panahon. Ang oras ay five o'clock in the afternoon. Ayan. Almost one month na hindi po nakikita sa YouTube channel ko ang aking ninety-one Platino. Pinapaandar ko lang po sa kanyang garahe. Ayan. Ah. Ah. Ah, may arms. Arms, arms, arms. Ayan.
Oh. Hindi pwedeng ibibirit po eh, may meron tayong kasama sa likod na bata. Oh. Ah. Siklista. Yeah. Ah, manok, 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 may sisiw.
If I love song.
Alright. Hanggang dito na lamang po ang aming vlog ni Era. Tumakbo rin si nineteen ninety-one. Ayan. Hanggang sa muli po. Bye for now.